Hi guys! Ayan, bumili nga pala ako ng tinapay sa bakery. Iniinit ko dito sa ulan. Samahan niyo ako magmerienda. At tayo kape ay magkakape. Dahil umuulan, masarap ang kape. Kanina grabe lakas ng ulan. So ayan guys, mainit ang ating tubig. Wala na tayong kape. Kain na po. Sunog. Hindi ko lang sa bakery kasi nasunog. Oo. So ayan guys, tara na magmerienda. Masarap pa rin to, malutong. Kahit ganyan. Masarap talaga magkape kapag umuulan. Diba? O, tara na magmerienda.